Maayong adlaw kanyang tanan, ngayong araw nga na to ay pumunta kami ng City Hardware kasi may bibilhin kami. But alam niyo ba guys kung saan kami nanggaling? Galing kami sa show sa may Cantilan, Surigao del Sur. Tapos bumiyahe kami ng alas tres ng madaling araw pauwi ng farm. Pagdating namin ay alas onse. Naligo lang kami ng farm alas onse, tapos alas dose ay bumiyahe na kami papunta ng Aloran, Misamis Occidental kasi birthday ng papa ni Ate Lala. Hinihingal ako kasi umakyat ako sa taas. Ay. Tapos, after that, kinabukasan umuwi kami. Tapos, dumaan kami ng Gusa. Asang branch to, Britney? Gusa branch sa City Hardware na kung saan bibili nga kami ng antag na to? <laughs> Kalimutan ko. Bibili kami ng wall fan. Das pan naisip ko. Bumili kami ng wall fan na industrial kasi nga may kasal na gagawin sa my function hall sa seven. So, kailangan namin na... Ay, sa chuchay! Kailangan namin ng fan para naman kahit papano ay malamig kasi alas dos ng tanghali yung kasal nila hanggang hapon yata. Parang ganon. So, kailangan namin ng malaking fan para naman kahit papano ay hindi masyadong mainitan ang mga bisita at yung ikakasal mismo. So, bumili kami ng industrial fan at dito nga kami sa City Hardware naghanap at naghanap din kami nung ano, tag nito, yung salbabida na para sa pool naman, yung kulay orange na may tali kasi nga very important daw yon para sa safety precaution sa pool. Ay, naghanap din kami dito ng mga chlorine na pwedeng i-ano, anti-churbanes, anti-algae, ganyan-ganyan. So, meron naman na kaming supply ng chlorine. So, may nag-offer sa amin ng sa, uh, um, tawag nito, na supply ng chlorine para sa pool. So, yung pool naman, eh, at amin pa naman yung pool. Kami-kami lang pa naman naliligo doon. So, okay lang kahit may mga bakterya doon kasi kami-kami lang naman magkakabakterya doon. So, hindi pa po naman open po ang pool kasi kami-kami lang naman. But, meron pa pong gagawin mga seminar para sa yung ganito, ganyan, mga requirements. Tapos may mga managerial, managerial seminar. Tapos meron pang seminar na ganito. Tapos may mga seminar pa ng lifeguard. So marami pong kailangan sa pool. So hindi pa po siya open for public. Kami-kami lang naman ang naliligo doon. So kung may nakikita kayo mga customer na naliligo doon, swerte na lang nila kasi libre pa sila sa pool. So naka-entrance sila ng twenty pesos pero may pool na sila. Pero syempre, yung mga ano lang, nag-overnight lang doon at nag-stay sa A-house namin ang naglilibre sa pool. So, so kami ang pwede pumaligo dyan pero hindi pa siya open for public. So since sa August eight ay opening, ay opening, uh, grand finals, ay grand finals, ang tag nito, second anniversary ng Hinaguan Nature Park, magkakaroon po kami ng banda, live band po siya, seven P M onwards po. Tapos, ayun, kami-kami magdi-dinner lang, ganyan-ganyan. Pool party po siya, so naka-swimsuit, so naka-swimwear ang aming mga uh, mga guests lahat. So kaming lahat ay naka-swimwear. And then bumili kami dito ng skim coat para naman sa ating pader na kung saan susulatan ng mga alituntunin o mahalagang paalala para sa pool na bawal mag bawal magganito, bawal magganito, mga do's and don'ts sa pool, yung mga bawal na gawain at mga suotin, ang mga sa, uh, basta lahat ng mga pwedeng sabihin isusulat dun sa wall. So kailangan namin bumili ng skim coat, sabi ng aming mural painter. So lagyan mo na ng skim coat para mas makapit at mas maganda yung outcome ng pagsulat ng mga alituntunin, paalala or our reminders. So ito yung fan na binili ko. Meron dyan, may tag six three, may tag five five, may five three. So ang binili ko ay yung tag five thousand five hundred, kaso wala na po silang stock. Kung ano yung display dyan, yan lang natitira. So hindi ko nang pwedeng bilhin yung five thousand three hundred kasi medyo maliit. So doon tayo napunta sa six thousand two hundred. So medyo napamahal tayo ng seven hundred pesos kung yun dyan ang gusto natin five five. So doon kami nakakuha ng six thousand two hundred. So dalawa binili namin. Tapos para naman in front sa stage naman para sa mga performer, banda or singer or sa mismong ikakasal doon sa stage, bumili kami ng fan na desk fan pero mas malakas din siya. Ano naman siya, this worth four thousand plus yata yun siya or five two, parang hindi ko four nine, parang ganun. Yun ay ilalagay sa baba naman siya. Yun ay para pwedeng ilipat-lipat. So hindi ako bumili ng parang stand fan kasi yung stand fan, pag may gustong mahanginan, iikutin na lang nila, babaliin na lang bigla yung liig. So masisira ang ating mga fan. So dapat yung ilalagay natin yung wall fan para steady na lang siya sa wall, hindi nila pwedeng galawin. Tapos yung desk fan naman ay hindi siya masyadong um, nababali-bali kasi naka-desk fan siya. Pwede siyang ilipat pero bubuhatin mo siya. Unlike sa stand fan, yung liig mismo yung ililiko-liko hanggang sa masira. So bumili din kami dyan ng mga gulay-gulay at bibili din namin tong bathtub jacuzzi na ito. Charas! Diba? Grabe. Ang dami namin nabili dito pero mga maliit na lang na <laughs> items kasi tabo, balde, mga ganun-ganun lang. Pero ang pinili namin ay, ay yung mga skim coat and yung mga um, wall fan talaga. Kasi nga, syempre, pag may ikakasal doon, magrereklamo sila mainit. So nilagyan na namin doon, o, diba? Tapos umorder na rin kami ng mga kung ano-ano pa dyan, mga kandado, mga kung ano sa shower. Tapos dumating na kami dito sa farm kung saan tulong-tulong nga kami sa paggawa dito. Natupi na ni Ma'am si G ang aming magawa, ang mga gamit dyan sa mga costumes. Kasi siya ang natutupiin yun kasi siya nag-aaral sa mga costume namin. Tapos naglalaba din sila ni Paloma. Tapos sila ni Scarlett naman naglu- nagtutulong-tulong sa pagtupi. Tapos nagdidilig naman sila ni J four, nagluto naman ng breakfast si Paloma. Sila ni Argel naman ay nandoon nagtutulong-tulong sa paglaba. So lahat kami ay tulong-tulong dito since kami ang mga in-house dito sa Hinaguan Farm kung saan kami nga ang natutulog dito. Sa pagising sa umaga, kami talaga ang responsible na maglinis dito bago dumating ang ating mga panauhing pandangal, ang mga sugarol ng mga baklos. Ayan, habang nag, nag, ano, naglilinis kami dyan, nakikinig kami ng worship song para pantaboy sa mga hindi kaaya-aya at medyo maduduming mga utak dito. <laughs> Charot lang. Ayan, so ang saya dito sa farm kasi walang tao. Pag Monday talaga dito guys, walang tao hanggang weekends, weekdays. Ayan, wala naman talagang tao talaga dito. Nagkakaroon ng tao dito pag Saturday and Sunday lang talaga. May mga ilan-ilan na pumunta pag Monday to Friday, pero mga malayo, mga Zamboanga, Davao, Surigao, Butuan, Medina, Bukidnon, mga ganun-ganon. Kung iba-ibang part, pupunta na sila dito para magpa-picture lang sa farm, sa atin, ganyan.
Ayan na, nakabit na.
So, ikakabit natin yung fan. Pwede na rin mag-charge yung mga lobat. Lakas oh! Hindi na mainitan na mag-inom dito. Hindi na masyadong mainit kasi may fan na siya. Sa kabila naman sila magkakabit. So, buti na lang talaga marami kami naka-stock na mga wire, mga extra. So meron na tayong pangsaksakan. Dito naman sila maglalagay sa kabila naman na area. Aha, tapos punasan ito ha. Kay mga puti-puti. Punasan ba? Puti-puti. Ito na ho. Mga hinawakan ng mga simento. Yan dapat pala ang bubugahan ng water. So dito naman para harapan sila sa hangin. Tapos dito lilinisin nila dito. Kasi lalagyan ng fake grass pagkasal na. Ang tubig dito mawala naman ito, matutuyo naman ito anytime. Ah, tapos na magpa linis. Naligo na rin ako. Tapos na ako maligo. Fresh na. Si Britney na lang hindi pa fresh. Binuksan na namin yung pinaka main water supply. Ay, hindi pa pala. Pag i-open na. Ayan, nabuksan na siya. Yan! Nagpapatubig na kami ulit. So, ito na yung tubig niyan. Charan! It's ready na for... Balik na itong bangko. Ayan, so itong guard nga. Siya pala nakaregister ng lifeguard diri guys. Tapos na rin kami mag...
Pero yung mga gwapo lang ang
Ligo, mga gwapo na pwede maligo. Yeah! Kaya sa si Britney, ilalagay na niya yung upuan.
Charan! Salvavida, dito muna natin nilagay kasi nakiyos siya. Hindi ba naligo sa ilog? So, waiting na ulit tayo mapuno. Andyan na yung kabaw, dumating na. Malinis na rin ang ating function area. Tapos magpapa... Magsasanla na kami ng singsing. Ha? Ano ba dito? Glaba. Mags Magsasanla na kami ng singsing guys para mabayaran namin yung pag-relocate ng C C T V at yung tag nito para sa seminar ng ay, kinabit na nila. Sa mga nagtatanong guys, magkano to? This is six thousand three hundred. Industrial fan. Na-relocate na rin yung mga C C T V. Ha? Ayan na! Water water station.